Yung tamad na tamad kang gusto mong kumain ng ano, tapos tamad na tamad kang magisa, pinaghalo na lahat. Tamad na magisa ng kamatis at mga rekados. Diniretso na halo sa itlog. O, diba? Malapit na siya maluto. O, diba? Okay na. Mas masarap pa to pag sana may mozzarella cheese. Pwede na. O, diba?
Pwede na. Thanks for watching. Maraming salamat mga lalabs. Mega love shoutout everyone. Lalo na sa Team Love, sa mga subscribers and non-subscribers. Thank you so much sa panunood. Please like and share. Paki-comment na rin. At saka paki-click na rin po yung notification bell para updated po kayo kung may bago po akong upload. Mga sari-saring walang kakwenta-kwentang upload lang din naman. Pero yun lang po. Thank you. God bless everyone. Kain po tayo.